Ang relihiyon ng Antikristo ay nilikha sa harap ng ating mga mata. Ito ay pinaniniwalaan na nasa kamay ng makapangyarihang grupo ang kokontrol sa buong mundo. Dito rin umano magmumula ang Antikristo upang kontrolin ang sangkatauhan at tuparin ang mga hula sa Biblia. Pag-usapan natin ang tungkol sa Illuminati. Ang Illuminati Conspiracy, isang teorya na di umano ay pagsasabwatan ng mga pinakamayayamang mga tao na ayon sa paniniwala ay naghahangad na kontrolin ang buong mundo. Ano ang nasa likod ng grupong ito? Ano ang kanilang mga simbolo? At ano ang mga dahilan kung bakit tayo naniniwala na ito ay may kaugnayan sa mga propesiya sa Biblia? Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa Illuminati? Ano nga ba ang Illuminati? Ang Illuminati sa Latin ay Illuminatus na ang ibig sabihin ay naliwanagan o enlightened. Ang Illuminati ay isang lihim na grupo na nagmula sa Germany noong taong Mayo seventeen seventy-six. Ito ay unang nabuo nang ang limang lalaki ay nagtipon sa isang lungsod sa kaharian ng Bavaria. Sila ay gumawa ng isang kasunduan upang lumikha ng isang lihim na lipunan. Itinatag nila ang tinatawag na The Ancient and Illuminated Seers of Bavaria. Sila ang matataas na opisyal na Luciferian na sumasamba kay Lucifer at naghahangad na magkaroon ng malaking kapangyarihan. Ang kanilang plano at layunin di umano ay ang pagkontrol sa mundo para sa kanilang Panginoon. Ang pinuno nito ay ang abogadong si Adam Weishaupt. Ang grupong ito ng Illuminati ay nabuwag din noong taong seventeen eighty-five. Ngunit sa kabila nito, marami ang iba't ibang teorya na kahit nabuwag na ang grupo, ito ay nagpapatuloy pa rin dahil naniniwala ang marami na ang nasa likod ng sikretong samahan na ito ay walang iba kundi si Satanas. Naniniwala din ng marami na dito magmumula ang Antikristo na nakapropesiya sa pahayag sa Biblia. Ang nais umano ng Illuminati ay isang New World Order kung saan ay isa na lamang ang mamumuno sa mundo. Nais nilang magkaroon ng one world government, one religion at one currency. Sinasabi nila na hawak ng mga Illuminati ang pinakamalalaking business sa mundo. Hawak din nila ang mayayaman at makapangyarihang mga tao. Ang Illuminati rin daw ang nasa likod ng mga digmaan at kaguluhan sa mundong ito. Ayon sa teorya ng sabwatang Illuminati, ang nasa likod ng mga pagtatangka na i-brainwash ang mga tao sa pamamagitan ng pagkontrol sa kanilang isip at manipulahin ang paniniwala sa pera, sa pamamahayag at politika sa buong mundo. Sinasabi din nila na ang mga nasa likod ng mga digmaan at kaguluhan sa mundong ito ay walang iba kundi ang Illuminati. Hawak din nila ang mayayaman at makapangyarihang mga tao. Ang ideyang ito ay sinasabing dahilan ng pagsikat ng mga kilalang tao, mga Hollywood actress at singer ay dahil sa pagsali nila sa samahang ito. Ayon pa sa teorya, kung gusto mong maging kasapi sa samahang ito ay magkakaroon ng isang kasunduan na ikaw ay magiging mayaman, sikat at makapangyarihan. Ngunit ang kapalit nito ay ang kaluluwa para kay Satanas at ang dugo daw ng taong umanib ang kanilang iaalay.
Gayunpaman, kahit sinasabing nabuwag na at ipinagbawal na ang sekretong samahan na ito, ay marami ang naniniwala na ito ay nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Ayon sa mga naniniwala, ang impluwensya ng Illuminati sa Estados Unidos ay nagpapatuloy pa rin. Ang ilan sa kanilang mga simbolo ay nakalagay pa sa isang dollar bill kung saan ang Pangulong Roosevelt na isa sa pinakamakapangyarihang miyembro ng American Masonic Society ay gumamit ng disenyo sa panukalang batas na isama ito, kung saan naniniwala ang marami na ito ay isang pahiwatig sa isang bagong proyekto ng Illuminati. Bukod pa rito, ang Illuminati ay meron pang ginagamit na ilan pang mga simbolo na isang katibayan, patunay umano na umiiral pa rin sila at binabantayan tayo. Ang unang simbolo ay ang pyramid. Para sa Illuminati, ang pyramid ay sumisimbolo sa isang hierarchy. Sa one dollar bill, halimbawa, meron itong labintatlong antas na sinasabing kumakatawan sa thirteen family bloodline na kumukontrol pa rin sa sangkatauhan ngayon. Maraming naniniwala na ninety-nine porsyento ng populasyon ng mundo ay pinamamahalaan ng isang porsyento na may hawak ng lahat ng uri ng impormasyon at kapangyarihan. Bukod pa rito, ang mga pamilyang ito ay kumukontrol sa seventy porsyento ng kayamanan sa mundo. Pansinin na ang pyramid na ito ay hindi kumpleto at nagpapahiwatig na ang Illuminati sect ay hindi pa natapos ang kanyang layunin sa mundo, na kung saan ay pinaniniwalaang matutupad sa pagdating ng Antikristo at itatatag ang bagong kaayusan sa mundo. Number two. All-Seeing Eye. Ang ikalawang simbolo ay ang All-Seeing Eye. Ito ang simbolo na pinakamalapit sa Illuminati. Ito ay makikita sa iba't ibang mga lugar at gayon din sa American one dollar bill na may nakasulat na seventeen seventy-six, ang taon ng kalayaan ng Estados Unidos at ang taon ng pagkakatatag ng Illuminati. Ang All-Seeing Eye ay sumisimbolo sa dakilang arkitekto na nagmamasid sa lahat ng ating ginagawa. Number three. Eternal Flame. Ang ikatlong simbolo ay ang Eternal Flame. Ang apoy ay marahil ang pinakamalakas na simbolo ng Illuminati na naghahatid ng ideya na ang mga miyembro ng lihim na grupong ito ay mga tunay na naliwanagan. Hindi nagkataon lamang daw na ang estatwa ng Liberty na nilikha ng Freemason na si Frederick Bartholdi ay may hawak na torch. Para sa marami, ito ay sumisimbolo sa pagtatag ng New World Order sa mundo. Number four. Kwago. Ang ikaapat na simbolo ay ang kwago. Ang kwago ay karaniwang nauugnay sa kaalaman. Ito ay dahil ang kwago ay ang simbolo ni Minerva, ang Diyos ng karunungan. Ang pangalang Illuminati ay itinuturing ang kanilang mga sarili bilang Enlightened One o ang naliwanagan at matalinong mga individual sa planeta. Obelisk. Ang ikalimang simbolo ay ang obelisk. Sa mga kulturang pagano, ang obelisk ay ang sumisimbolo sa kontrol ng mga otoridad sa mga tao upang kumatawan sa walang kapantay at napakalaking kapangyarihan na naglalagay sa kanila sa buong mundo. Ilang beses mo nang hinangaan ang isang obelisk na hindi pinaghihinalaan na ito ay maaaring maging simbolo ng grupong ito.
Number six. Pentagram. Ang ika-anim na simbolo ay ang pentagram. Ito ay isang limang tulis na bituin, karaniwang iginuguhit sa pamamagitan ng paggamit ng isang tuloy-tuloy na linya ng limang tuwid na mga segment. Ang baliktad na pentagram ay sumisimbolo na may kaugnayan sa okulto at satanik na mga ritual. Ang kahulugan nito ay nag-iiba sa paglipas ng panahon. Ginamit din ito upang ipagtanggol laban sa mga mangkukulam, masasamang espiritu at mga demonyo. Ang pentagram ay ginamit ng Illuminati sa buong kasaysayan upang ipahiwatig ang kanilang madilim at satanik na istruktura ng paniniwala. Sa taong seventeen ninety-one, ang Pangulo na si George Washington ng United States ay inapruban ang Freemason pair na si Charles L. Enfant para idisenyo ang kabisera ng bansa, ang Washington D C, sa mapa ng lungsod. Maaaring maobserbahan dito ang isang bersyon ng inverted pentagram. Ang ikapitong simbolo ay ang numerong six six six. Ang numerong six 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 ay ang numero ng halimaw na nauugnay sa Antikristo at ginagamit ito ng marami bilang pagpupugay sa Illuminati. Mga kapatid, ang tungkol sa Illuminati ay conspiracy theory lamang ng mga tao. Hindi pa talaga natin sigurado kung totoo nga ba talaga ito. Bagamat nire-relate ang Illuminati sa New World Order, sinasabi ng mga biblical scholar na darating talaga ang panahon na magkakaroon ng New World Order, kung saan ay magkakaroon ng pitong taon ng kapighatian sa panahon ng tribulation sa pamumuno ng Antikristo. Sa unang tatlo at kalahating taon ay magiging mapayapa ang lahat. Dahil dito ay magagawa niyang mapagkaisa ang mundo. Dahil doon ay maraming tao ang susunod sa kanya at dito na pumapasok ang one government. Kaya't mahalaga nating malaman ang sinasabi ng Biblia para sa kung ano pa ang magaganap pagdating ng panahon. Ang Biblia ay ang katotohanan. Huwag tayong bumase sa mga conspiracy theory lamang na base sa tao kundi sa salita ng Diyos. Ang pangunahing bagay na kailangan nating malaman ay merong puwersang nagmamanipula sa mundo at ang puwersang iyon ay ang dyablo. Lahat ng pangkat na sumasalungat sa Biblia at hindi kinikilala ang Panginoong Hesukristo ay ginagamit ni Satanas. Isipin ang babalang ibinigay sa atin ni Apostol Paul sa First John chapter four verse one to three. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu. Sa halip, subukin muna ninyo ang mga espiritu kung sila ay mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang naririto na sa sanlibutan. Sa ganitong paraan ninyo malalaman ang espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritung kumikilala na si Hesukristo ay nagkatawang tao sa kanyang pagparito ay mula sa Diyos. Ang bawat espiritung hindi kumikilala na si Hesukristo ay nagkatawang tao sa kanyang pagparito ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na narinig ninyong darating at narito na nga sila ngayon sa sanlibutan. Ito ay nagpapakita na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa tao, kundi laban kay Satanas at sa kanyang mga demonyo.
Totoo man o hindi ang Illuminati, hindi sila mas makapangyarihan kaysa sa Diyos at sa makatuwid ay hindi natin sila kailangang katakutan. Alam kong maaari tayong mawala ng pag-asa sa napakaraming balita ng kasamaan na kumakalat sa buong mundo. Gayunpaman, nilinaw ng Panginoong Hesus na ang dyablo, ang prinsipe ng mundong ito ay hinatulan na. Maaaring subukan niyang magmukhang malakas, ngunit alam niyang malapit na ang kanyang pagkawasak at ginagawa niya ang lahat para akayin ng mga tao sa kapahamakan. Kaya't mahal na mga kapatid, isuko mo ang iyong puso at buhay sa Panginoong Hesus dahil siya lamang ang may kapangyarihang sirain ng kaaway. Hayaan mong si Kristo ang mamuno sa iyong buhay at mag-ingat na huwag mawala ng focus gaya ng sinasabi sa Biblia na dapat tayong maging handa sa pagbabalik ng Panginoon at hindi para sa pagdating ng Antikristo. Tingnan natin kung ano ang sinasabi sa Mateo chapter twenty-four verse forty-two to forty-four. Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong oras darating ang inyong Panginoon. Ngunit unawain mo ito. Kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, magbantay sana siya at hindi niya hahayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya dapat din kayong maging handa sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ipalaganap natin ang salita ng Diyos. Ingat and God bless.